Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang mga nangyari sa pangpitong araw ng free agency. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang trade package na dapat ibigay ng Los Angeles Lakers sa Utah Jazz upang makuha nila si Lauri Markkanen. Ilang araw lamang nga po mga katrops ang nakakalipas mula na maging tahimik ang N B A sa free agency, ay agad na rin naman nga pong nagsunod-sunod sa pangpitong araw ang pagsilabasan ng mga malalaking balita. Sa katunayan, inumpisahan nga po ito ng pagperma ni Malik Beasley ng one year six million dollar contract sa kanyang bagong kupunan na Detroit Pistons. Sinundan na rin naman nga po ito ng pagperma ni Caleb Martin ng four year thirty-two million dollar contract sa Philadelphia seventy-sixers. Itinrade na rin naman nga po mga katrops ng San Antonio Spurs si Devonte Graham papunta sa Charlotte Hornets na agad rin naman nga pong iniwaive nito. Pumirma na rin naman nga po ngayong araw si Miles Bridges ng three year seventy-five million dollar contract sa kanyang kupunan na Charlotte Hornets. Nag-agree na rin naman nga po si Simone Fontecchio ng two year sixteen million dollar contract sa kanyang kupunan na Detroit Pistons. Pumirma na rin naman nga po si Dario Saric ng two year ten point six million dollar contract sa Denver Nuggets. At higit sa lahat, pumirma na rin naman nga po agad-agad si DeMar DeRozan ng three year seventy-six million dollar contract sa Sacramento Kings matapos lamang siyang mai-trade dito ngayong araw sa isang three-team trade scenario. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang trade package na dapat ibigay ng Los Angeles Lakers sa Utah Jazz upang makuha nila si Lauri Markkanen. Official na nga po mga katrops, pinirmahan ni LeBron James ang kanyang bagong kontrata sa Lakers na nagkakahalaga ng mahigit sa two year, one hundred one point three five million dollar contract. Yes, bumaba nga po ito ng mahigit sa two point five million dollar kumpara sa unang naibalita ng nagdaang araw. Kaya dahil nga po dyan ay hindi na nga po sila pasok ngayon sa second apron ng N B A. Kaya makakakuha na nga po sila ng mga bagong player sa free agency o di kaya sa isang sign and trade. Ang problema lang mga katrops, dahil nga po meron silang fifteen players sa kanilang lineup ay imposible na rin naman nga po sila na makakuha pa ng mga free agent. At ang nag-iisang paraan na lamang nga po upang makakuha sila ng bagong superstar o player ay sa pamamagitan ng trade. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, may pag-asa pa rin naman nga na po ang Lakers na makuha si Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz ngayong off-season. Ang kaso lang mga katrops, kailangan nga po nilang sundin ang kahilingan ng Jazz na ibigay sa kanila sina Austin Reaves, Rui Hachimura at ilang mga future first round pick kapalit ni Lauri Markkanen. Sa ganyang paraan ay matutuloy nga po nila ang ganitong klaseng trade sa mga susunod na araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.